Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, August seven, twenty twenty-five. So yung binabantayan po nating low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa line three hundred ninety kilometers east ng Casiguran, Aurora. Mababa pa naman yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo, pero inaasahan natin bilang low pressure area, magdadala po ito ng mga pag-ulan, lalo na sa pagtawid nito sa kalupaan natin dito sa Luzon na possible mangyari mamayang gabi or hanggang bukas. So inaasahan po natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa Luzon. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y maging isang ganap na bagyo over West Philippine Sea. Samantala, meron din tayong low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa line two thousand eight hundred fifteen kilometers east ng Northern Luzon. Sa ngayon, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning po mababa yung tsansa na maging isang ganap na bagyo within the next twenty-four hours. Pero sa mga susunod na araw, tumataas po yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon, wala naman itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Another weather system na nagpapaulan dito sa ating bansa ay ang Southwest Monsoon na umiiral dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin, dulot nga po ng low pressure area, magiging maulan po ang ating panahon. Asahan po natin ang makulimlim na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Agwat ng temperatura for Metro Manila, twenty-four to thirty-one degrees Celsius, Laoag, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na twenty-four to thirty-one degrees Celsius, Baguio, sixteen to twenty-four degrees Celsius. For Tagaytay, asahan natin twenty-three to thirty degrees Celsius at Legazpi, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dulot nitong low pressure area dahil inaasahan din po natin lalo na dito sa may Cagayan Valley, Aurora at Cordillera Administrative Region ang mga malawakang mga pag-ulan. So tutok po tayo sa heavy rainfall warning na possible na ilabas ng PAGASA. Check po natin lagi ang panahon dot gov dot p h. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at ibang bahagi po ng Mindanao, inaasahan po natin magiging maulan din po ang kanilang panahon, pero dulot naman ito ng southwest monsoon. Inaasahan din naman natin dito sa may Soccsksargen at Davao Region, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi, dulot pa rin naman ito ng habagat.
Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Iloilo, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. For Cebu, twenty-six to thirty degrees Celsius. Tacloban, twenty-five to thirty degrees Celsius. For Zamboanga, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. At Davao, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayang mangingisda at may mga sasakyan maliit, maliit pandagat, lalo na po dito sa low pressure area natin. At asahan din po natin yung mga malalakas na hangin at mga pataas na mga pag-alon. Ang sunrise mamaya ay five forty-one A M at ang sunset mamaya ay six twenty-three P M.